Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay tuluyan ng kinalimutan ng partner mo? At hindi naman kayo hiwalayng dalawa. Pero siya ay wala na talagang pakialam sa'yo. At minsan, ikaw ay napapaiyak sa kakaisip sa kanya dahil sa sobrang mahal mo siya at gusto mo na magkaayos kayong dalawa. Pero napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. Gusto mo ba na siya na naman ang mapapaluha sa kakaisip sa'yo ngayon mismo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang loob at tiwala nyo sa paggawa nito. At dapat palagi kayong positibo at 100% na naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At itong ritual ay pwede mong gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel at isulat mo rin ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses lamang. Susulatan niyo po ang dahon ng laurel at ang papel, isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, ilagay mo itong dahon ng laurel sa papel na iyong sinulatan at balutin mo ang dahon ng laurel. At pagkatapos nito, hawakan mo muna ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mapapaluha sa kakaisip sa akin ngayon mismo. Sambitin mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong ritual sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo, ay pwede mo itong kunin at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. Pwede ilagay sa wallet, sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. Basta itago mo lamang ito. At pwede mo ito ibalik sa gabi sa tuwing ikaw ay matutulog. Kahit hindi po sa gabi at kung gusto mong matulog, kung may time po kayo, pwede mong ilagay ito sa unan mo. Depende po sa inyo. At wala na po kayong kailangan pang sambitin na spell. Basta uunanan mo lamang itong ritual o dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual na ito, sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. And shout out nga pala kay Ma'am Velma Derla from Vilmavel, Bulacan. Shout out po sa iyo, ma'am. Maraming salamat po. At sa lahat po ng aking mga viewers, shout out po sa inyong lahat. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.